Ah, seryoso? Good luck. Ito na ang una niyong tanong. Nag-survey kami ng 100 babae. And the top 6 answers are on the board. Ano ang dapat gawin sa mister na saksakan ng tamad? Go. Lilet.
Batukan.
<laughs> Batukan. Survey says, yes, it's there. Juliana, ano ang dapat gawin sa mister na saksakan ng tamad?
Awayin.
Awayin daw. Okay. Mas mataas yung sa'yo, Lilet. Pass or play?
Play.
All right, we're gonna play. All right. Okay, here we go. Harmonious Vibe for round 1. Dito po tayo.
Ay, dito, sorry.
Yes, Lilet.
<laughs> Excited eh.
All right, Lou. Anong dapat gawin sa mister na saksakan ng tamad?
Pagsabihan.
Pagsabihan.
Advice.
Pwede yan. Pagsabihan. Na. DJ, ano ang dapat gawin sa mister na saksakan ng tamad?
Paglabahin.
<laughs> Yan o, yung laban na. Paglabahin. Wala. Stand by to steal. It's your turn. Anong dapat gawin sa mister na saksakan ng tamad?
Kurutin.
Kurutin! <laughs> Nandiyan kaya yan? Kurutin! Pag makuha niyo to sa inyo mapupuntang round na to, Alex, ano kaya ang sagot dito? Dapat gawin sa mister na saksakan ng tamad.
Hiwalayan.
Hiwalayan. Missy.
Pangaralan.
Pangaralan. Channel?
Palayasin.
Poliana, ano kaya sagot mo rito?
Palayasin.
Palayasin! Palayasin agad? Grabe naman yun, pinalayas agad. Tignan natin kung yan din ang sinabi ng ating survey. Palayasin! <laughs> Okay, tignan natin everybody, number 3, please. Hiwalayan din. Number 4. Huh! Grabe, wag pa kainin. Harsh naman ito. Sabay-sabay tayo sa number 6. Ipakulong! Wow! <laughs> Napaka-harsh. Anyway, saksakan ng sipag po sa paghakot ng score ang Diva Comediana. Meron na kagad sila 61 points. Ang Harmonious Vibe, eh, hindi pa po makantay sa round 2 kasi babawi daw sila, right? Babawi sila.